Dito pala ako. Bakit ka pala bumili ng Mini Cooper?
Wala eh. Nagandahan kasi ako dito sa Mini Cooper. Meron siyang payong.
Hmm.
Yan.
Yun lang ba talaga yung dahilan kaya ka bumili ng Mini Cooper?
Ton, ton, ton. Siyempre, hindi lang yun ang dahilan. Kasi, ang kotseng ito, gawa sa Britanya. Ngayon, alam mo naman sa Britanya, ang panahon doon, dalawa lang.
Hmm.
Isang makulimlim, saka isang umuulan. So, sa passenger side, meron din payong. Yan. Yan ang nagustuhan ko sa Mini Cooper. Boom, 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 ton, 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 ton.